Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan, at kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at titignan natin ang kahulugan at kahalagahan ng pagiging alagad. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa pagkakataong muli kami ay makadudulog sa inyong banal na salita. Naway pagkalooban mo kami ng karunungan upang maunawaan namin ang inyong mga utos at mga paalala. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Mateo, Kabanata 10. Pag-aaralan natin ang verses 26 to 31 at ito ay patungkol sa kahulugan ng pagiging alagad, the meaning of discipleship. Yan yung sasabihin natin dito sa ating pag-aaral. What is discipleship? At ano rin ba ang kahalagahan nito? Pagtutuunan natin ng pansin ang talata 28 at ganito ang ating mababasa. Matthew chapter 10 verse 28. Sabi rito, sa halip, matakot kayo sa Diyos na siyang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa ninyo sa impyerno. Sa wikang Ingles, babasahin ko lamang po ang New American Standard Bible, the same verse, verse 28. Sa aklat ng Mateo, Kabanata 10, sabi rito, do not fear those who kill the body, but rather fear Him who is able to destroy both soul and body in hell. Alam mo kaibigan, dito sa isang talatang ito, sinasabi sa salita ng Diyos na Ang Diyos lamang ang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa ninyo sa impyerno. Maniwala ka man o hindi, o naniniwala ka man o hindi ka naniniwala na may impyerno, yan ang sinasabi sa salita ng Diyos. Dalawa lamang ang pupuntahan ng kaluluwa ng tao matapos ang ating buhay dito sa balat ng lupa. Either you are in the presence of the Lord or ikaw ay wala sa presensya ng Panginoon. At dito nga sa talata, sabi nga rito, mayroong impyerno. Alam mo kaibigan, sa wikang Ingles nga sabi nga rito ay, do not fear those who kill the body. Huwag tayong matakot sa mga taong maituturing natin mga persecutors, yung mga maaaring umaapi sa atin, na ginagawan tayo ng hindi maganda. Sabi nga rito, ngunit matakot kayo sa Diyos na siyang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa ninyo sa impyerno. Alam mo kaibigan, yung mga persecutors, yung mga gumagawa ng hindi magaganda sa kapwa nila, na wala naman talagang takot sa ating Panginoon, they can only harm the body. Kumbaga sa ano, masasaktan lang nila ang physical na katawan ng kanilang kapwa. Kung halimbawa, ganun ang kanilang ninanais, no? Ika nga ay magkaroon ng violent reaction sa kanilang kapwa at sukdulan ng ito nga, saktan ang kanilang kapwa. Ito yung sinasabi rito, no? Persecutors can only harm the body. At yaan ang sinasabi rito sa ating talata. Now dito, may kapahayagan na ang pagtalima sa ating Panginoon, ito ay mas higit, mas mahalaga sa mga sakit na nararanasan natin physically. Yun yung sinasabi at kapahayagan o pahiwatig ng talata. Obedience to God is far more crucial than physical harm. Kaya nga alam mo yung mga alagad ng ating Panginoon, they were not only persecuted, but they were even put to death. Ika nga, but sila ay nanindigan sa kanilang pananampalataya at nanangan sila sa pangako ng Diyos. At although they were killed, ika nga, nakatitiyak naman sila sa pangako ni Kristo. Alam mo, dito, sinasabi lang dito sa ating talata, kasi nung kanilang kapanahunan, yung mga alagad ng ating Panginoon, they were actually afraid of preaching or publicly proclaiming the Word of God. Sapagkat makararanas sila ng mga ika nga, mga lashes o kaya they would be persecuted, they would be incarcerated. But dito sinasabi lang ng talata, kapahayagan ng talata, na we need to publicly proclaim God's word without fear Ganito ang sabi ng ating Panginoon na hindi tayo nakakaramdam ng takot. Bagaman yan ay maituturing nating normal sa buhay ng tao, lalong-lalo na pagka tayo ay nangangaral ng salita ng Diyos, maaring hindi nga tayo sinasaktan physically ng mga taong hindi gusto ang ating ginagawa, pero one way or the other, sinasaktan naman nila ang ating damdamin at maging yung ating kakayahan. Ika nga, no, minamaliit nila. Bakit ganyan yan? Ba't nangangaral ng salita ng Diyos yan? Wala namang alam yan. But dito, sinasabi ng Panginoon na we need to publicly proclaim our profession bilang bahagi ng kanyang sambahayan in order for also for people na makakilala sa ating Panginoon. Christ is aware. Dito, sinasabi ng talata na alam ng Diyos ang ating mga pinagdaraanan. At dito nga, sinabi niya sa kanyang mga alagad noon na angkop sa atin na hindi tayo dapat natatakot. Alam ng Diyos ang ating mga haharapin. Sinasabi lamang ni Kristo, dapat may katapatan sila sa kapahayagan na talagang kilala nila si Jesus at ang kanyang ginagawa. Ito ang kahalagahan o pakahulugan ng being a disciple. At tayo ay makararanas talaga ng napakaraming challenges and even persecutions. Dito sinasabi sa salita ng Diyos na failure to confess Him, pagka hindi natin ipinapahayag ang ating ika nga bagong buhay, bagong karanasan kay Kristo, ito ay one way of denying Him in our life. At alam mo kaibigan, maging sa paggawa ng kasalanan, patuloy na paggawa ng kasalanan, at bilang mga alagad, sa isang banda, we deny also that we know the Lord Jesus Christ kasi inconsistent ang ating buhay. Alam mo kaibigan, dito sa talata na ito, sinasabi lamang sa atin na tayo ay pinahahalagahan ng ating Panginoon. Mahalaga tayo sa ating Panginoon more than the birds of the air. Ito kasi yung bahagi ng konteksto rito sa pinag-aaralan natin at hindi tayo dapat natatakot sa mga maituturing na physical threats, maging difficult trials. At alam naman natin, kahit sa ating kapanahunan, yung mga missionaries abroad, no, sa Africa, even sa China, they were restricted, or they are rather restricted to proclaim their profession. Kung hindi, makakaranas sila ng hindi lamang persecutions. At alam mo kaibigan, dito, hindi tayo dapat nasi-shake, ika nga, no, hindi tayo dapat naaalog yung ating relasyon sa ating Panginoon, yung pagmamahal ng ating Panginoon sa atin.
It should not or must not shake our position as a child of God. Kinakailangan meron tayong katatagan, hindi tayo natatakot sa ating kapahayagan. Eh siguro matatakot tayo kung inconsistent ang buhay natin. Hindi lamang yon, wala kang credibility. Pagka alam mong ikaw ay may ginagawang kamalian at you proclaim that you are a child of God, inconsistent naman ang buhay mo, hindi ka lang dapat matakot. Siguro dapat nahiya tayo sa ating sarili. Kaibigan, dito sa talatang ito, sinasabi sa atin ng talata, we need to stand for Christ. Manindigan tayo sa ating pananampalataya. Sapagkat ang ating paninindigan, ito ay mayroong maituturing nating eternal value at meron din tong gantimpala na naghihintay sa atin. Tandaan natin, kaibigan, ang ating concern ay hindi yung takot na mararanasan natin sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, kung hindi yung pananangan ng Diyos sa atin na hindi na tayo pababayaan anuman ang ating maranasan. Kaibigan, tayo ay inuutusan na matakot tayo sa Diyos. This is reverential fear. Mahalin natin ang ating Diyos, maging tapat tayo sapagkat sabi nga ng mangangaral, no? The whole duty of man is to fear God and to keep His commandments. At ito ay isang utos sa atin ng Panginoon, ang pagpapahayag ng kanyang salita upang ang kapwa ay makasumpong ng kaligtasan. Sabi nga rito sa talata na ating tinutunghayan, matakot kayo sa Diyos na siyang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa ninyo sa impyerno. Bahagi po ng ating programa sa umagang ito, tayo po ay mananalangin, mamamagitan sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, sumabay ka na sa ating pananalangin. Halika, manalangin tayo. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa panibagong buhay at maging sa pagkakataong ipinagkaloob mo na kung saan kami po ay makapamamagitan para sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ito po ay magkakaroon ng katuparan. Ganito po ang kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya, katulad po ni Maureen. Ang kanya pong pananalangin ay ang inyong layon sa kanya pong maituturing na romantic relationship, sa kanya pong love life.
Naway tugunin mo ang kahilingan ni Maureen na ikaw na po, Panginoon Diyos, ang manguna sa kanyang buhay, lalong-lalo na po sa larangan ng pag-ibig. Para naman po kay Philip, ang kanya pong pananalangin ay kalakasang pisikal at espiritual at naway makonfirm na po ang kanyang working visa. Si Corazon naman po, ang kanya pong pananalangin ay physical, financial, as well as her spiritual needs. Si Marley, ang kanya pong pananalangin, Panginoon Diyos, ay provision para po sa kanilang misyon sa Baliwag, Bulacan. Lord, would you open opportunities for Marley and her team upang sila po ay magkaroon ng kanilang mga pangangailangan sa larangan ng pananalapi para po sa kanilang mission work sa Bulacan. Kay Tess naman po, naway maging favorable, Panginoong Diyos, ang kanya pong PET scan. Would you lessen the worry ni Tess at na maging negative po ang resulta ng kanyang PET scan. Kay Mirason, healing and salvation para po sa kanyang buong pamilya. Kay Christina naman po, protection and financial breakthrough. Kay Josephine, ang kanya pong pananalangin ay pamamagitan ng maayos na kalusugan as well as protection para po sa kanyang buong pamilya at sa kanyang mga kaibigan. Kay Abby naman po, nananalangin po siya at namamagitan ng pagkalooban mo ng kaalaman at karunungan ng kanyang anak na si Vincent. Kay Wilma, ang kanya pong pamamagitan ay sa kanyang mga kamag-anakan na nasa banig po ng karamdaman. Kay Arnold, ang kanya pong pamamagitan ay healing po para po kay Catherine, sapagkat si Catherine po, siya po ay diabetic. Meron po siyang fecal retention at mataas din po ang kanyang blood pressure. Naway pagkaloob mo ang pamamagitan ni Arnold para po kay Catherine. Kay Lagrimas o sa Lagrimas family, ang kanila pong pananalangin o pamamagitan ay kagalingan para po sa kanilang mga mahal sa buhay na may karamdaman. Kay Romeo, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang apo na meron pong dengue. Kay Coring, ang kanya pong pamamagitan ay para po sa kanyang anak, maging para po sa kanyang mga apo. Para naman po kay Teodola, ang kanyang kahilingan ay kalakasan sa kanya pong pananampalataya at higit sa lahat sa larangan ng kanyang pangangailangan sa pananalapi, maging kalakasan ng katawan. At idinudulog rin po namin, Panginoon Diyos, sa mga pagkakataong ito ang aming bayan, na pagpalain mo ang aming bayan na magkaroon po ng kaunlaran at ang mga namumuno ay hindi lamang nila isipin ang kanilang sariling mga ninanais, kung hindi, Lord, that you would use itong mga namumuno sa aming bansa to always protect the interests ng aming mga kababayan. Panginoon, sa aming pong mga idinulog, kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, nagkakaroon po ito ng katuparan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating pinag-aralan, tayo ay napaalalahanan patungkol sa kahalagahan, kahulugan ng pagiging alagad ng ating Panginoon. Marami tayong pagsubok na pagdaraanan kung hindi dito. Sinasabi rito sa ating talata na tayo ay manangan, maging tapat tayo, lalong-lalo na sa ating patotoo bilang mga mananampalataya. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong banal na salita. Naway ito po ay tumimo sa aming puso at isipan, nang sa ganon ito po ay aming maisapamuhay. Tulungan mo kami, Panginoon Diyos, ilayo mo kami sa kasalanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
nanalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban.
Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.